L R T A kinundina ang ginawang dinner date ng isang content creator sa loob ng umaandar na tren. Viral ngayon sa social media ang isang content creator na nag-set up ng dinner date sa loob ng umaandar na L R T two train. Sa ilang videos, makikitang gumamit pa ang content creator ng folding table, kandila at glassware para sa kanyang random train date. Umani ito ng sari-saring reaksyon mula sa mga netizen at maging ang Light Rail Transit Authority nagbigay ng pahayag ukol dito. Ano nga ba ang masasabi ng L R T A tungkol sa trending video na ito? Tara, alamin natin yan. Mahigpit na ipinagbabawal sa mga pasilidad ng L R T A ang ganitong uri na aktibidad. Pagbabahagi nila, walang pahintulot o clearance mula sa management ang paggawa ng naturang videos. Ayon kay L R T A Administrator Hernando Cabrera, delikado ang ginawa ng content creator dahil posibleng huminto bigla ang tren at magliparan ang mga babasaging kagamitan na siya namang tatama sa mga pasahero. Maging ang pagkuha ng video ng mga pasahero ng L R T ay labag din sa kanilang karapatan sa privacy. Kinukonsidera ng L R T A ang pagsasagawa ng mga hakbang laban sa content creator. Ngunit sa ngayon, prioridad nilang tiyakin na hindi na mauulit ang insidente. Paglilinaw ni Attorney Cabrera, hindi naman tutol ang L R T A sa mga content creators. Subalit, dapat muna silang humingi ng permiso at gawin lamang ang kanilang videos sa designated areas. Paalala niya sa content creators, maging responsable sa pamamagitan ng pagrespeto sa kapwa pasahero at pagsunod sa safety at security regulations ng L R T A. Ngunit ikaw, anong opinion mo sa viral dinner date sa loob ng umaandar na tren? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.